Arestado sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Camarines Norte P N P ang nakatalang Rank three Regional Most Wanted Person sa Rehiyong Bicol sa San Lorenzo Ruiz, probinsya ng Camarines Norte. Yan ang balitang hatid ni Patrolwoman Carmela Bianca Panganiban.
Arestado ang Rank three Regional Most Wanted Person ng Bicol sa isinagawang manhunt operation ng pinagsamang mga operatiba ng P N P Bicol sa Barangay Dagotdotan, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte, nito lamang ikadalawa ng Pebrero, taong kasalukuyan. Ang arestado ay kinilalang si alias Boyet, apatnapu't walong taong gulang, may asawa, isang magsasaka at residente ng Barangay Dagotdotan, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Dakong alas trese trenta ng hapon nang naaresto ang akusado ng pinagsanib ng mga operatiba ng San Lorenzo Ruiz M P S, R I D R S O U five, Camarines Norte C I D T, Camarines Norte P I U, R I U P I T Camarines Norte at Camarines Norte first and second P M F C sa Barangay Dagotdotan, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ang pagkakaaresto ay sa bisa ng isinilbing warrant of arrest order para sa akusado na ipinalabas sa bisa ni Honorable Cornelio M. Roll, presiding judge ng R T C Branch thirty-eight, Daet, Camarines Norte, noong ikadalawamput dalawa ng Enero taong kasalukuyan, para sa kinaharap nitong kasong murder sa ilalim ng kasong kriminal na may numerong three three zero two one at walang kaukulang piyansa. Sa kasalukuyan, ang naarestong personahe ay nasa kustodiya na ng San Lorenzo Ruiz M P S para sa kaukulang disposisyon.
Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Carmela Bianca Panganiban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Marami.